Warte mal, warte mal. Der wird aufstehen, alle. Oh, Elisa. Warte mal, was sind das schlecht alle?
Sind doch eh schon wach.
Hm?
Sind doch eh schon wach.
Ja. Warte mal ein bisschen.
Hm. Super.
Ich will ein Paket, dass der Hund die wach ist. Pwede ba kami lumabas?
Uy, may oras na yun eh.
Lisa hat Angst zum Raus. Ich weiß es nicht.
Alas singko kayo umalis dito eh. Alas singko, alas singko na yun, Des. Gising na ako eh.
Ano yan? Uy! Ala, bili, nagdubli-dubli na kayo ng bili. Oh, dahil siya, Rafael.
<laughs> Tumakas sa bukid, nag-fisherman na lang sa bu- ano, sa dagat. <laughs> Go, Rafael! Go! Kaya madali mas...
Then.
Yan ang gusto niya, ginapa, pakita niya yun sa mga kapatid niya.
Hmm.
Grabe dito ang init guys. Parang lagi kang oras-oras naliligo o di kaya'y naliligo ng pawis o di kaya'y uh, tawag nito, lagi kang basa sa pawis. Alam mo lagi kang naliligo. Naliligo lagi sa sariling pawis sa sobrang init. Probinsya na to ha. Lalo na kaya dyan sa Maynila. Kumusta yung mga taga Maynila? Kung saan man dyan, punta na lang tayo sa Baguio. <laughs> Sa Baguio ay medyo makapag-makeup ka pa. Dito hindi ka na makapag-makeup, hindi ka na makapag-lipstick dahil tutulo lagi ang iyong pawis. So, <laughs> ladies' choice. <laughs> Hello. So, nandito kami, Hunas. Hunas ngayon, Hunas. Hunas guys, Hunas. Wala kaming... Deine Schuhe ausziehen! Schuhe! Mababaw guys, mababaw. <laughs> Kami ni Rafael, walang dagat.
Nahirapan ka.
Tingin ka na, Les.
Ay, naku, ayan.
<laughs> Little Boracay, ciao. <laughs>
Yeah.
So guys, one hour na kaming naglakad pa uwi kasi walang pamasahe. <laughs> At gabi na guys, gabi. Tingnan nyo guys kung anong oras na ha. Hawakan mo, Les.
Hindi, ito lang. Sige na. <laughs> Ayan na si Tokro. Oh, ayan guys. Malapit na kami guys dun sa amin. Anong malapit? Medyo, ah, uh, iso six Uhr, oder? Ah, uh, <laughs> hi! <laughs> The Jocelyn. <laughs> So, ayan na guys, malapit na kami sa
Tinitirahan na
sa aming <laughs> saan tayo? <laughs> Oo. Ay, dapat kanina ko pa inanuhan doon yung kitang-kita yung mountain. So, nandito na kami guys na naman uli sa Lublob. Lublob sa Kalubluban. Ayan. At alas sais na ng gabi. At may ano kami ni Lisa, may challenge. Tapos si Rafael. <laughs> Challenge to walk in the night life. Yun lang guys. Sana <laughs> magustuhan niyo ang aming pagkain.
like
<laughs> Na may plastic.
bell bottom.
<laughs> Na may plastic tayo dyan guys. Na binibitbit. At ayan si Rafi. So malapit na kami sa aming bahay-bahay bahayan. O di ba Les? Hmm. Mamaya na muna tayo guys. Ha? At medyo madilim-dilim na. Hmm. Walking nightlife in the mountain. Hmm. Kita mo yan ha? Saan? Hmm. May flashlight na si Rafael. Hmm. Ito ang aming buhay ngayon guys. Kasi wala kaming pampamasahe guys. Hmm. Walang pamasahe. Atake! Hmm. Ah. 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 Eh. Shh. Mm, mm, mm. Ah. Raphael, geh mal zuerst hier. Willst du hier sitzen hier? Oder gehst du rein?
Hmm.
You put on the lights or?
Huwag kang maingay, wag ka.